Okay, mga kamukil, magandang hapon. So tayo nandito sa Catalunan Project mga kamukil ah. At kaninang umaga mga kamukil, uh, pumunta ako dun sa paggawaan talaga ng tubular, no? Doon tayo naghanap ng tubular, tubular para sa materyales sa Panabo Project. So natuntun ko yung paggawaan ng tubular mga kamukil at napakamura doon, no? So P M mga kamukil, kung gusto niyo murang tubular para sa inyong mga bahay, P M kayo sa akin at nang matulungan ko kayo at nang maka-list kayo sa gastusin sa inyong bahay, no? Yung mga light materials sa mga bahay, uh, magpapasikan floor extension, yari sa tubular. So nandun lahat ng kailangan natin tubular, no? Uh, mismong paggawaan yung pinuntahan ko mga kamukil at kitang-kita ko doon kung paano gagawin yung tubular, no? So P M na lang kayo mga kamukil. Okay. Update tayo mga kamukil ah, dito sa Catalunan Project. O dito tayo sa C Rs mauuna, no? Sanitary yung aming installation dito mga kamukil sa Mister Bonnie. Sama na, mauna ni?
Ah.
Nga naman eh.
Ito na. Sa shower ka ni?
Dili, wala ni Dri.
Ha?
Wala, na dri shower na to. Diri man ang ligo.
Di ba?
Sige, okay lang ni. Kuha na na lang ni. Ay na lang ni gidarte, ha?
Okay, tiles.
Sagdiin na lang ni. Oh, na may tiles.
Ah, diri.
Oh, diri lang tagikan. Kini sakto na ni mo sa sesenta ni.
Ah, lagi. Oh, good. Ah, ah.
Sa floor level.
Hmm.
Oh, mao ni. Pag abot dire, saka kag twenty-five.
Diri aman ta sentro ta diri.
Oh, kuhaon nimo ning katunga ani. Ha?
Hmm, sige sige.
Saka kag twenty-five ang cutting diri tong atong uh, faucet valve sa kuan, shower.
Ah, pusit. Balbal.
Oh, kini laboratory na to eighty-five man to. Oh, sakto sa sesenta man kani.
Hmm.
Dire ka dapat ani. Ah, sakto na ni, ilbuhin na ni dire, no.
Ah.
Oh, diri ang atong kuan.
Yang kuan niya ni, ah,
Faucet ani na dire.
ah, diri diri.
Kilid, oh. Dire man ang tago. Pwede dire, pwede dire bisag asa.
Ah.
Manaana man tong iyang flexible.
Ah.
Unya kini mao na ni sa water closet.
Hmm. Mura twenty.
twenty.
Akong gisukat naman say dala diya nga water closet akong gikan.
Ah, gisukat.
Kani nga tong giguan okay kay ah okay na oh sakto na.
Sakto na ni. Mao na ning setup niya sa water closet.
Hmm. Akong gisukat ko.
So ayan mga kamukil, ah. Trabaho ni Master Boni. Master Boni yung ating lead foreman dito, no? O kahit tayo, wala tayo dito mga kamukil, ah, nagtratrabaho po yan sila. So ipapakita natin sa inyo mga kamukil yung mga accomplishment nila araw-araw mga kamukil, ah. May mga uh, work progress talaga to sa araw-araw, no? So sayang, hindi sayang yung ating uh, pinapasahod, no? Dahil yung tanging ano ko na lang dito mga kamukil, hahanap ng hahanap ang trabaho para sa kanila. Yun na lang mga kamukil, no? Uh, hindi na tayo masyado nakaka-counterpart sa trabaho. O yan po yung ating schedule o plano sa ating water supply, no? Yung ating mga pipes sanitary, uh, yung nakikita nyo, yun yung magiging floor drain. So dalawa yung floor drain ito, Master Bonnie, no?
Oh.
O, dalawa yung floor drain, meron tayong floor drain dito. Tapos meron din doon sa gilid, no? Ito yung para sa shower. Magkakaroon tayo ng dropping dito. Dalawang dropping to. Unang dropping natin dito sa pinaka-main Yan, patag tayo dyan. Nagda-drop tayo dyan ng two inches. Ayan, pagdating dito, dra-drop naman tayo. Kahit konti lang, no? Para sa shower. Yan, hanggang dyan, yung dropping natin, yung may deform bar. Yan, seventy centimeter yung sukat. Magdra-drop na naman tayo dyan. Kasi yung shower dito mahaharap. So, dito maliligo banda yung tao. Okay. So, dito sa labas mga kamukil, update tayo. Ayan. Ito, ito yung pinakakwarto ng may-ari, no? Pansin nyo, makalat pa. Pero malilinis ito mga kamukil kasi palapit na tayo mag-tiles. Okay. So, dito tayo sa labas. Tingnan natin. Ayan. Dito, nak-, uh, naka-assign dito si Dudong naman, no? Naka-assign dito sa uh, paggagawa ng ating countertop para sa ating kitchen sink. So, ito yung ginagawa ko sa Iligan project mga kamukil, no? Ganito. Kaya ganito rin yung pinapagawa ko dito. Buhos tayo dito. Ayan na. No, kailangan yung forma dito. Ayan. Tapos, gagawa tayo ng mini bar dito. So, si Dudong yung naka-assign dito sa part na to, no? Siya yung naka-assign. So, kanina tong umaga niya inumpisahan. So, makapag-flooring dito na lang, no? Paglalagay ng kahoy dito. Balagbag papunta doon. So, ito, flooring na lang yung kulang nito. Tapos, bakal. O, pag mabakala na, ready to buhos na yan. Samantandilo sa ating sala mga kamukil, yung ating ceiling, ito na lang yung pinakakulang, no? Sa ceiling natin, yung paggagawa ng design. Si Idol din yung nakatuka dito. So, mula dito kahapon yung ating pagsisiling. Ayan, no? So, ito yung uh, pinalit ko sa perspective plan na binigay ni Sir sa akin. Ito yung pinalit kong design kasi yung binigay ni Sir, uh, hindi kakasya dito. Kukulangin yung space na to para makuha yung ganung klaseng design. So, ito lang yung design natin. Double drop tayo dito mga kamukil, ayan, no? So, dropping ko na dito, ten centimeter. Pagkatapos dyan, twenty centimeter na. Buo niyo yung papunta doon. So, walang strip light to mga kamukil, ah. So, patuloy si Idol, no? Idol, galing Butuan to. Oh, mat na medyo matagal na rin natin kasama. All around din to mga kamukil, mula electrical, masonry, ah, designers, ceiling installation, no? Ayan. Patuloy. So, kanina mga kamukil, umaga, ito yung inasikaso ko. Bumili ako nito mga kamukil, no? So, ito yung mga materialis para dito sa paggagawa natin ng ating ceiling, no? So, ito, meron tayong dalawang moldings ginagamit dito. Meron tayong J-clip na tinatawag. Meron din tayong wall angle na tinatawag. Ito, bibihira, mahirap hanapin ito mga kamukil, no? Halos nalibot-libot na namin yung paggawaan o nagbibinta ng mga U P V C panel ceiling. Ah, uh, wala. Wala kami nakita dito sa downtown, no? So, doon ko, doon ako nakakita nito sa uh, Lasang. So, mas madali kasi ito mga kamukil pagdating sa mga uh, design, no? Tulad ng ganyan ginagawa ni Idol, oh. Yung may white nakikita nyo, box kasi yan. So pag gumamit tayo ng dalawang uh, G-clip yan, bali dalawa yung ating magagawa. And then una, napakatagal, no? Tulad nito mga kamukil dito, may example ako dito. Yan kasi oh, G-clip yung gamit natin dyan. Kaya bawat side may isang G-clip na ginagamit. Ayan, oh. So dito, naghanap, naghanap ako mga kamukil ng wall angle. O, nakakita ako, no? Kaya sabi ng, uh, gaya ng sabi ng vlog ko, kung kailangan libutin ko yung Davao, makahanap lang ako ng mga materialis na magaganda at mura. Ginagawa ko yun, no? Totoo po yung sinasabi ko mga kamukil, hindi yan biro, no? O, ito yung gagamitin natin dito. Salpak na lang. Ito siya, wall angle. Isasalpak na lang sa gilid. So, isang materialis lang yung magagamit natin, no? Ito, kumpara dito sa J-clip yung gagamitin natin lahat ito. Pero may mga bagong style to mga kamukil, ha? Yung tinatawag nating external, external molding dito. So, pwede din yun. Pagka external molding. Pag tinatawag na internal molding mga kamukil, dyan sa mga kantuhan, parang may design na yun, may curve na. Pero dito mga kamukil, yung ginamit ko sa tagiliran is uh, G-clip, no? Yung gamit natin. So, bukas to, asahan natin mga kamukil. Pormadong-pormado na to kasi patuloy na sa idol dito. Mas madali kasi yung trabaho pag meron tayong uh, wall angle. Okay? Dito sa labas mga kamukil, yung iniiwan nating trabaho nila Jimmy kahapon at saka ni Junjun, yung pagbubuhos nitong mga poste. Ayan, tatlong poste to. Okay na, na nabuhusan na nila. So, bawat araw mga kamukil may work progress sila. Kahit wala tayo dito araw-araw mga kamukil, ilang oras lang tayo dito. Pero inaasahan ko lagi yung mga work progress nila. Kasi itong pagbubuhos mga kamukil, napaka-importante ito dito sa part na to. Kasi hindi makapagbubong si Master Boyet kapag ka, uh, hindi mabuhusan yan. So binuhusan nila ngayon, and then tapos na yan. So bukas pwede na mag-umpisa sa pagbubong. Okay? And then dito sa tawag nito, likuran, yung trabaho ni Master Boyet, kasi si Master Boyet hindi nakapagpatuloy dito. Gawa po ng hinihintay pa natin yung pagbuhos ng mga poste. Ito naman yung inumpisa ni Master Boyet mga kamukilo. Kung nakikita nyo, kahapon wala pa to, no? Wala pang framing to sa ating roofing ngayon. May framing na, at saka nakapaglatag na rin ng gutters at uh, end flashing. Okay? So yung ating sanitary, uh, okay na to mga kamukil. Yan, papunta dito. So yung kulang na lang dito, yung ating uh, septic, septic tank. Dito malalagay kasi yon. Unsa ka, Jay? Magkuan ka? Ayag ka? Ah, magplaster na po mo dito sa kuan. C R. Sige. So yan si Jimmy mga kamukil, taga ano din yan. Asa ganito niya, Jim?
Misamis Oriental mga kamukil. Ma mga malalayong lugar yung kasama natin mga kamukil. Sa susunod at susunod pa, asahan, asahan natin na may meron pa tayong ma, uh, kasamang mga malalayong lugar. Okay? Matagal na din yan sila sa akin mga kamukil. Tsaka dito sa harap mga kamukil, ayan. Yung, assign, yung inassign ko naman dito, yung kapatid ko, no? So pinapatapos ko na sa pagbubong. Pagkatapos niyan mabubungan, alignment na naman sa in-placing yung gagawin nila dyan, no? Para one hundred percent tapos na tayo sa pagro-roofing. Ayan. Bali dalawa sila dyan kasi hindi pwedeng isa, no? Ayan. At saka yung iba kong mga helpers kasi hindi nag-duty, no? Hinihintay ko na lang. So tumawag naman sa akin by, sa, by Saturday, nandito na sila. Matatapos din yan mga kamukil sa pagbubong o di kaya pag-align din ng mga in-placing ngayong araw, no? So yun po yung ating work progress dito sa Catalunan project. Okay, malapit na din to mga kamukil, ah. Baya sa Lunes, magdi-deploy na tayo ng kasama dito. Unang-unang madi-deploy dito si Master Boyet. Wala na dito si Master Boyet kasi pupunta na doon sa Panabo project upang umpisahan yung ating uh, second floor na yari sa tubular. Right, so yan lang mga kamukil, ah, yung ating work progress dito sa Catalunan project. O, mamaya mga five P M uh, pupuntahan ko din yung Tigato project kasi uh, may mga minor problems doon na lumilitaw. So kailangan nating makita at upang maayos natin mga kamukil. Right?